Pati po etong si Ramon Tulfo ay shinare na rin etong video na ito ng isang kuno ay naging kalaguyo ni Sara Duterte. Ikinasal daw sila noong June twenty-seven, twenty seventeen. Hmm. Wala pang sampung taon. Kailan-kailan lang, ano ho? Si Ramon Tulfo sa tingin ko ay kilala si Sara Duterte. Kilala ang mga Duterte. Personal na kakilala ang mga Duterte. Bakit niya ngayon binabanatan si Sara Duterte? Katulad natin na mga matitino at kahit papano nag-iisip ng tama, dapat lang talaga na banatan at tignang mabuti, pansinin at ituro yung mga kagaguhan ng mga katulad ni Sara Duterte at ng kanyang pamilya. Hmm, sino daw itong babaeng ito? Ah, inamin niya, naka-military attire itong nagsasalita na ito eh. May video po ito ah. May uh, video to. Sabi nga ng isang friend natin, ano na naman to, D D S, mga D D S. Hmm. Sabagay, kalayaan naman nila yan eh. Kung merong ganitong issue tungkol kay Sara Duterte, wala naman sigurong problema. Hmm. Kaya lang kasi, ang tingin ng mga tao, ng mga D D S lalo na kay Sara Duterte, ay santa. <laughs> Pero tignan nyo naman, di ba? Kasi maka, makabanat din kasi ang kampo ni Sara Duterte, si Sara Duterte mismo, sa kanyang mga itinuturing na kalaban. O ayan ngayon, sagutin niyo po ito, sabi ng mga netizens. Kaya naman daw pala, may kakaibang character, peculiar character, or ang pag-uugali nga natin si Sara Duterte. Tignan niyo naman daw yung kanyang naging karelasyon. Hmm. Eto. Paano na daw yung kanyang chief of staff sa DepEd dati? Ano na daw ang papel nga nun sa buhay ni Sara Duterte? Hmm. Yan ang malaking katanungan. Kung ito nga'y may katotohanan, sigurado tayo, isa lang ito sa mga maglalabasan pa na issue. Issue ito eh. Malaking issue ito dahil may asawa at may mga anak sa Sara Duterte. Hmm, ganyan. Yan ba ang modelo ninyo ng mga D D S? Yung ganyang klaseng pamilya na ang gulo?